Nandito na naman nga kami sa may bahay bakasyonan ng aking amo. Kung napapansin nyo nga ay napakalamig sa labas. Panahon nga ngayon yung taglamig, winter, kaya ganyan ang itsura ng panahon sa labas, lalo na nandito kami sa disyerto. Sa tuwing magpupunta nga kami rito na kami-kami lang ng kong mag-asawa at ako lang ay linis ng linis talaga ang trabaho ko dito. Wala akong pahinga, ang pahinga ko lang siguro yung matutulog sila ng tanghali. Maaga nga ako nagsimula na maglinis dahil ilang kwarto yung lilinisan ko. Dito nga ako nagsimula sa kwarto ng anak nilang ikakasal. Ang sabi niya kasi kahapon, linisan ko daw lahat, bintana, pinto, lahat daw ng mga ano, sulok-sulok daw ng bahay, ng mga kwarto.
To.
Expected ko naman na magsasabi yan sa akin dahil wala naman kaming ibang kasama rito dahil ako lang naman ang katulong na nandito. Wala naman iba. Wala siyang anak na kasama ngayon dito. Kumbaga sa Friday pa ang dating nila dito. Huwebes pala nga ay nagpunta na kami dito. Dahil ewan ko sa mag-asawa na yun, gusto nila siguro habang tumatanda talaga tayo, siguro gusto natin yung mga peace of mind ba na ano, kailangan tahimik lang na lugar ba. Pero sa Friday magdadatingan dito yung isa niyang anak, tsaka yung mga anak nila kasama nila rito, yung mga anak ng anak niya, <laughs> di ba, mga apo, kasama yan dito. So pag nandito silang lahat, ayun, mas maraming trabaho dahil sobrang kalat. Mabuhangin sa labas, kaya lahat ng buhangin ay ipapasok dito sa loob ng bahay. Kaya nga pag walang tao dito, walang mga bata, wala yung mga ibang anak niya, talagang todo linis ako. Doon ko talaga inaano yung sarili ko maglinis sa maglinis kasi ang sarap sa pakiramdam yung maglilinis ka tapos walang magkakalat, di ba? Yung pagkatapos mo maglinis, makikita mo kinabukasan malinis pa rin. <laughs> Natapos ko na nga linisan yung kwarto nung ikakasal na lang anak. Ito naman ako ngayon dito sa may darating ngayong Friday. May mga katulong naman yung mga among darating dito, kaya hindi rin ako ang maglilinis ng kwarto nila pag andito sila. Dahil may mga sarili-sarili naman silang katulong. Pero syempre, ang kabuong bahay, ako pa rin ang maglilinis dahil ako ang katulong ng kanilang nanay. Kaya minsan, kung hindi man ako nagiging mabait sa mga nagiging kasama ko rito, syempre, intindihin nyo rin yung sitwasyon ko kasi ako talagang todo linis ako pag walang tao dito. Kaya syempre, sa atin naman, di ba, Pilipino tayo pare-parehas. Sana magkusa tayo kung ano man ang mga dapat natin gawin, hindi na kailangan sabihin pa sa atin isa-isa, di ba? Pare-parehas naman tayo nagtatrabaho. Kaya ako, humihingi ako ng pasensya kung minsan nakakapagsalita ako ng hindi maganda. Kasi syempre, dala na rin siguro ng pagod at saka yung mga trabaho, di ba? Alam naman natin pare-parehas kung ano yung mga dapat natin gawin, hindi na dapat isa-isahin sa atin. Tsaka alam ko naman ang mga dapat nilang gawin kasi alaga sila talaga ng bata. Pero syempre, dala-dalawa sila, di ba? So kailangan din nilang linisan ng maayos yung mga kalat ng alaga nila. Yun lagi ang pinapaalala ko sa kanila.
Kahit yun lang maitulong nila sa akin, okay na ako. Wala naman akong ibang hinihiling sa kanila kasi alam ko kung ano yung trabaho ko at alam ko kung ano ang trabaho nila. Kaya yun, nagkakasundo-sundo naman kami kahit papano. <laughs> Kahit minsan nagkakantampuhan, pero syempre mga Pilipino tayo, ayun lang din. Tampuhan, maya-maya okay na. So, ganun lang. Ito naman ay kwarto ito ni ano, ni Tangkad kung tawagin namin. Dahil lagi nga siyang wala dito, so lilinisin ko din yan. Kasi lahat naman inutos ni nanay. Iyan, dalaga pa yan, tsaka yung ikakasal na yun. Wala pa silang mga katulong, kaya obligado ako maglilinis ng mga kwarto nila. Ako lagi kasi wala naman din akong ibang aasahan, 'di ba? Meron naman akong kasama na ano, dalawa kami naglilinis kami ng bahay. Pero pagka dito sa bahay bakasyonan, ako lang ang isinasama at siya iniiwan doon sa bahay para maglilinis doon sa malaking bahay. At ako naman dito. Pagpasensyahan nyo na yung aking bo- boses dahil mahinhin. <laughs> Mahinhin. Mahinhin lang yan pag ano. Kasi tulog pa yung amo ko matanda at saka nakakaano mag-ingay kasi sobrang tahimik dito sa bahay pag walang mga tao. Ganyan lang naman ang linis ko. Ano, uh, lininisan ko yung mga pintuan, bintana, at saka yung mga C R nila, at saka vacuum mop. So yan yung mga pinagagawa ko ng maghapon. Kaya hindi man ano, pero nakakapagod din yan ah. <laughs> Ilang kwarto yung nilinisan ko, bali apat. At ito naman ay kwarto ng aking amo na matanda. Mga oras nga na yan ay gising na yung amo kong matandang babae. Nag-aalmusal sila ng lalaki ng asawa niya doon sa kusina, sa sala. <laughs> Sabi niya, linisin ko daw mabuti labas at loob ng bintana niya, ng salamin niyang bintana. At saka yung C R, brushing ko daw. So, syempre, tayo naman Pilipino, diska-diskarte, para-paraan, para mapadali ang ating trabaho. Salamat pa rin kasi sa mga nagiging trabaho ko, wala naman siyang angal sa linis ko. Kaya ako ay minadali ko na lang linisin yan kasi anong oras na rin yan. Mag-aalas dose na yan ng tanghali. Naglilinis pa rin ako kasi anong oras na rin siya nagising. <laughs> Wala nga siyang kasamang tagaluto kaya ang sabi niya magbabad daw ako ng bigas para ano, iluluto niya. Siya yung nagluluto pag wala kaming kasamang tagaluto kasi sinabi ko sa kanya na hindi talaga ako marunong magluto. Kasi pag alam niya na marunong ka, ay nako, baka ikaw nang paglutuin. Pero sinabi ko sa kanya hindi ako marunong magluto. At eto na nga, inutusan niya na nga ako, igisa ko na daw lahat ng mga hiniwa ko para ilalagay niya na lang mamaya.
Gigisa ako ba? Sabi ng amo ko, mga iniwa ko daw, igisa ko na. Tapos ito mushroom separate. Hindi ko alam kung isasama ko to kasi tuna yung iluluto niya.
Ang tuna lang naman ang iluluto niya, Diyos ko po.
Tapos hanggang ngayon, wala pa. O, ito nasusunog na pinagisa niya, wala pa siya dahil. Diyos ko, Lord, talaga naman tumatanda na to. Oo. Paano bang gagawin ko dito, oy? Hmm. Tsaka siya magagalit pag ano, Diyos ko, ginagawa niya ako manghuhula kanina pa. Yung pinaghiwa niya ako, hindi niya naman sinabi kung ano-ano, basta gulay, yung sibuyas, kamatis, mga bawang, ganyan. Hiniwa ko pati itong mushroom ba? Hmm. Tapos sabi niya separate daw yan, edi igigisa ko ng separate. Sige. Ayan, patayin na tayo nito, oy. Hindi ko na alam ang gagawin ko sa matandang ito.
<clears throat> Off ko muna to kasi gisa na eh. Bahala ka dyan. Ginagawa mo akong manghuhula eh. Baka siya magagalit mamaya pagka ano. Hindi ko alam kung ano yung pinagigisa niya. Hindi ako na naka-hide para marinig niyo kung ano-ano niya. Separate I cook with the olive oil. Olive oil. Kalaki pa naman ang pinagisa ko. <laughs> Ano ginawa niya?
Nagpunta nga ako sa loob para tanungin kung paano na yung gagawin. Ang sabi niya, igisa ko daw. Tapos yung mushroom, iseparate ko daw. Igisa ko raw sa may olive oil. So yun nga yung ginawa ko. At nakikita nyo naman, busy-busy si Inday. Diyos ko. Hininto ko yung paglilinis ko sa kwarto ko dahil yan ang utos niya sa akin. Ipapasok ko na nga yung aking niluto sa loob ng bahay. Ayan, kaya kung napapansin nyo, yung cellphone ko ay nakabulsa dyan. Kaya pasensya na kayo, naduling-duling na kayo sa kakapanood. Ayan, ililapag ko dyan sa kalan yung aking niluto para siya na raw ang maglalagay ng tuna. At inayos ko na nga yung kanilang kainan. Ayan. Kasi kumain yung kanilang isang anak na lalaki. Nandito sila kanina. Yung gusto niya magluto pero tamad na tamad siya. Kaya habang nag nagluluto ako, nakahiga siya. Ayaw niya kumilos. <laughs> Tamad na tamad yung matanda dahil siguro malamig din talaga ang panahon ngayon. At ayan, naghihiwa na nga ako. Maghihiwa ako ng salata nila dyan, avocado. Na ano, isasama ko daw. Gusto niya raw yung avocado sa salata. Ayan. Kung mapapansin nyo, wala akong makita lagayan kaya dyan ko muna siya nilagay at lalabas din ako para kunin ko yung lagayan niyan. Maya-maya, ayan, pumasok yung aking madam. <laughs> Diyos ko. Buti na lang yung aking camera ay naka-hide kaya hindi niya napansin na may camera doon. Pasensya na, sorry na agad. At dito na nga nagtatapos ang aking mahiwagang video for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!